Kakaligo ko kahit
Awan.
Friend!
Ah, BIR.
Ajay gunting ngay.
Ano ilalagay?
Wow!
Ano yung guntingan?
Kas jay ni apo.
Wala.
Hindi kasi kakailanganin natin tong plastic.
Para tayo nagtataping pang spaghetti at pang salad.
Kasta ni.
Ay.
Tapos si Jiro kagabi may dalang pizza Karen.
Kailan ba siya nag-start?
Kahapon.
Oh, tignan mo, first day pa lang na na-adapt ka na naman niya.
Ito lumubos naman jay na.
Ng take out.
Hindi, hindi naman daw siya kumuha siya. Sinabi naman.
Nanakaman tada na bangsit iti umanda ni.
Wala kakaligo ko kahit kahit kanin mo yan. Iskutin mo lang. Para
Sipsipin niya.
Ano yun kay Sir?
masarap.
Okay na.
Gusto mo din?
Yeah! Yeah!
Nyeta!
Kaslak na nga ti pagbabasaan. Ay man.
Ala! Choosy ka ba, Kuya Bad?
Ay, adi man na nga nanti pato nga.
Yung pita.
Ano, ano to? Ano, ano na ipan?
Ilupin.
Okay na to?
Eh, sino gusto mo ilap? Si Orlan.
Wa! Yeah!
Malala!
Okay na to?
Hoy, Alfrisha!
Nyeta kayo.